Grabe guys, sobrang solid nitong chicken na to. Napakasarap and unlimited mo siyang makakain. Pati na rin tong Korean grilled barbecue. Talaga namang craving satisfied. Dito nyo lang yan matatagpuan sa Gogi Many Buffet and Korean Barbecue and Unlimited. Located sila sa Island Plaza, Leviste Street, Makati City. Maganda dito guys kasi kahit anong oras pumunta kayo dito, 24 hours silang open. At ang rate nga pala nila during weekdays, kapag lunch is 599 at pag dinner naman is 649. Kapag weekends naman or holiday, kapag lunch, 649 pesos at kapag dinner naman is 699. Mag-a-add lang kayo ng 100 kung solo kayong customer. At ang mga kids below 5 years old ay libre lang. Grabe dito guys, sobra dami yung mapagpipilian. Kaya naman mabubusog talaga kayo. Pero bawal ang takaw tingin ha, kasi meron silang charge na 200 pesos kapag merong leftover per head. Unlimited mo makakain dito yung meats, seafood, chicken, dessert, meron ding ramen, iba't ibang klase ng sauce, and mga condiments. Kaya talaga namang sulit na sulit dito. At kung gusto nyo makapag-try ng Korean ice cream, mura lang yan, afford na afford nyo na yan. Sobrang nag-enjoy kami sa dining experience namin dito. And I'm sure babalik-balikan pa namin to. Kaya tara na dito sa Gogi Many Buffet and Korean Barbecue and Unlimited. At kung gusto nyo pa makapanood ng gantong klase ng vlog, follow nyo lang ako sa mga social media accounts ko. Bye!